Sa likod ng isang matahimik na tahanan sa M'lang, Cotabato, may pamilyang kinikilala sa komunidad bilang huwaran, mga guro, mga anak na mababait at masisipag, at isang pusong bukas sa pagtulong. Isang araw, sa pagnanais nilang magbigay ng bagong simula sa isang batang nangangailangan, nagbukas sila ng pintuan at ng kanilang puso. Pero hindi nila alam, ang mismong pinapasok nila sa kanilang tahanan ang magiging dahilan ng kanilang pinakamasaklap na bangungot kung saan ang dalawang anak ng mga gurong magulang ay walang awang pinaslang ng kanilang inampong bata na hindi mo aakalaing gagawa ng karumal-dumal. Makalipas ang mahigit 3 taon mula nang maganap ang krimen, marami ang patuloy na nagtatanong, nasaan na nga ba ang mga salarin? Nakamit na ba talaga ang hustisya? At paano pinangangalagaan ng batas ang karapatan ng mga biktima kung ang mga may sala ay pawang mga menor de edad? Si Cruz Maguad at ang kanyang asawang si Lovelia Orbe Maguad ay parehong mga guro sa pampublikong paaralan sa M'lang, North Cotabato. May dalawa silang anak na tinatawag nilang Gwen o Gwen at Boyboy. Si Crizel Gwen Orbe Maguad ay ang panganay na 18 taong gulang, isang first year na nursing student sa University of Southern Mindanao. Masipag at matalino si Gwen. Naging student leader siya at aktibong miyembro ng Girl Scouts of the Philippines. Ang bunsong si Crisville Luis Orbe Maguad o Boyboy, 16 na taong gulang, ay nasa ika-10 baitang sa M'lang National High School. Kilala siyang mabait at malapit sa pamilya, isang nakababatang kapatid na nakahanap ng inspirasyon sa mga magulang na guro. Noong July 2021, pinalawak ng pamilya Maguad ang kanilang tahanan sa pamamagitan ng pagkupkop sa isang 16 na taong gulang na dalagita mula Kidapawan na nagngangalang Janice Sebial Emuelin o tinatawag nilang Shane. Nakilala ni Gwen si Janice sa mga gawaing pangsimbahan at naantig ang kalooban niya rito. Inilarawan si Janice bilang isang working student o isang kasambahay. Dahil dito ay pinakiusapan ni Gwen ang kanyang mga magulang na bigyan si Janice ng pagkakataon at kupkupin bilang bahagi ng kanilang pamilya. Pumayag naman sina Cruz at Lovelia na buong pusong tinuring si Janice na parang tunay nilang anak. Sa unang tingin ay maayos ang samahan sa loob ng tahanan. Subalit ilang buwan pa lamang bago ang trahedya ay may mga senyales na ng kakaibang pag-uugali ng kanilang ampon. Napag-alaman na isang insidente ng pagnanakaw ang kinasangkutan ni Janice. Mahigit 10,000 piso ang natuklasang kinuha niya mula sa pamilya na umano'y ipinambili niya ng cellphone at paninda online. Bagaman matindi ang pagkadismaya ng mga magulang sa nagawa ni Janice, muling nagpakumbaba si Gwen at pinakiusapan ng mga magulang na patawarin si Janice at bigyan pa ito ng isa pang pagkakataon, kaya nagpasya ang pamilya na panatilihin si Janice sa kanilang poder at mabigyan ng pangalawang pagkakataon. Sa kabila ng pagpapatawad na yon, unti-unti umanong napansin ng mag-anak na may pagkaselosa at insecurity si Janice.
Ayon kay Cruz Maguad, nakahalata siya na tila naiinggit si Janice sa kanyang mga anak, lalo na kay Gwen, na para bang nais nitong agawin ang lugar ng panganay sa pamilya. Napuna rin ng ama na hindi karaniwang tinatawag ni Janice na mama at papa sila ni Cruz at Lovelia sa araw-araw. Kaya labis ang gulat nila nang minsan bigla na lamang silang tawagin ni Janice ng mama at papa na tila pilit na nagpapakalapit ang loob. Isa pa sa mga kinahiligan ni Janice ay ang panonood ng pelikulang Orphan, isang thriller tungkol sa isang ampon na sa bandang huli nagpanggap lamang at naging banta sa pamilyang kumupkop sa kanya. Sa paglipas ng mga buwan, hindi man agad naunawaan ng pamilya Maguad ang mga senyales na ito, nagsimulang kumulo ang masamang balak na nakatago sa likod ng tahimik na kilos ni Janice. December 10, 2021, sa ganap na alas 2:50 ng hapon, si Cruz Maguad ay tumutulong sa pagkukumpuni sa Ban Elementary School kung saan ang kanyang asawang si Lovelia ang principal doon. Naiwan sa bahay ang tatlong kabataan, sina Gwen, Boyboy at si Janice o Shane. Naputol ang hapon ni Cruz ng isang nakakabahalang tawag mula sa isang kapitbahay na nakapansin ng kakaibang kaguluhan sa loob ng tirahan ng mga Maguad kung saan may mga kalabugan at hiyaw sa loob na hindi pangkaraniwan. Dali-daling umuwi si Cruz bandang alas 3 ng hapon dahil sa pagkabahalang baka may nangyaring masama sa kanyang mga anak. Pagdating niya sa kanilang tahanan sa Purok San Isidro, Barangay Bagong Tapay, naabutan niya ang katahimikan na bumalot sa paligid. Sa tapat ng pinto, tumambad agad sa kanya ang isang kumot na puno ng dugo at isang kutsilyo sa may pintuan. Taranta niyang tinawag ang kanyang mga anak ngunit walang sumasagot. Napansin niyang nakalock ang pangunahing pinto kaya't nagmadali siyang dumaan sa likuran at pumasok sa bahay. Sa pagpasok ni Cruz, isang bangungot ang sumalubong sa kanya sa loob mismo ng sariling tahanan. Nagkalat ang mga gamit sa sala at bakas ang karahasan. Wasak at bukas ang mga kabinet. Nagkalat ang mga damit at gamit na animoy pinagnakawan ang bahay. Ngunit ang pinakamatinding tanawin ay ang sinapit ng kanyang mga anak. Una niyang nakita malapit sa pintuan ng kanilang bunso na si Boyboy na naliligo na sa sarili nitong dugo. Nakagapo sa mga kamay at may busal ang bibig. Wala nang buhay at litaw ang maraming sariwang saksak sa kanyang katawan. Katabi lang niya ang kanyang ate Gwen na nakadapa at naliligo rin sa sarili nitong dugo. Puno ng mga tama ng saksak si Gwen sa iba't ibang bahagi ng katawan at ang kanyang ulo ay nakabalot pa sa isang tuwalya at halos hindi na makilala dahil sa tindi ng mga sugat. Tinatayang si Gwen ay nagtamo ng humigit kumulang 32 saksak sa iba't ibang parte ng katawan. Samantalang ang nakababatang kapatid niyang si Boyboy ay nagtamo rin ng maraming malalalim na sugat na umano'y higit pa sa 30 na tumapos sa kanyang buhay. Sa paligid ng mga biktima ay may mga nakakalat na sandata, isang patalim na duguan, isang martilyo, isang baseball bat, itak at maging basag na bote.
Lahat ay pagmamayari ng pamilya at mistulang ginamit sa walang awang pagpaslang. Sa gitna ng pagkasindak at pagdadalamhati, nagsisigaw si Cruz sa pag-asang may buhay pa sa kanyang mga anak. Dito na biglang lumabas mula sa isang silid si Janice. Basang-basa ang buhok na waring kagagaling lang sa paliligo at nanginginig ang katawan. Agad na napansin ni Cruz na kakaiba ang kinikilos ni Janice. Balisa ito at hindi halos makapagsalita ng maayos. Sa unang pagkakataon ay narinig niyang tawagin siya ni Janice ng papa, habang tinatawag naman nitong mama ang kanyang asawa na kararating pa lamang din sa bahay. Lalong nagtaka si Cruz kung paano nagawa pang maligo ni Janice samantalang nakahandusay ang walang buhay na katawan ni Gwen at Boyboy sa sahig. Sa puntong yon, gumuhit sa mag-asawa ang napakasaklap na realidad. Pinaslang ang kanilang mga anak sa sariling bahay habang sila'y nasa trabaho. Sa unang salaysay ni Janice sa mga magulang at sa mga rumespondeng pulis, ikinuwento niyang may bigla umanong pumasok na tatlong armadong lalaki sa bahay. Anya, nag-aaral daw silang dalawa ni Gwen sa isang silid o gumagawa ng module nang marinig nilang sumisigaw si Boyboy sa sala. Pagdungaw nila, nakita raw nilang sinaksak at binubugbog si Boyboy ng mga lalaki habang nagmamakaawa ito. Sinubukang tumulong ni Gwen ngunit agad daw itong pinagpapalo at pinagtataga rin ng mga sumalakay. Sa takot, tumakbo umano si Janice sa isang maliit na silid, nagkulong at nagtago. Sinabi rin ni Janice na habang nagtatago siya ay nagawa pa niyang humingi ng tulong sa pamamagitan ng Facebook. Nagpost siya na kung itatranslate natin ito sa Tagalog, "Guys, tulungan niyo ako please. Pinasok kami sa bahay. Tulong! Hindi ko pa gustong mamatay." With crying emojis. Nandito ako sa kwarto ngayon, nagtatago. Please, tulong. Dahil dito, may mga kapitbahay at kaibigan na nakabasa ng kanyang panawagan online. At isa na nga rito ang tumawag kay Cruz upang ipaalam ang posibleng nangyayari. Dagdag pa ni Janice, ang motibo umano ng tatlong salarin ay pagnanakaw. Ani niya, nakita raw niyang nabuksan ang mga kabinet at ginalugad ng mga ito ang laman bago tumakas. Sa unang tingin, tumugma ito sa eksenang dinatnan ng ama. Mukha ngang niransak ang bahay at nagkalat ang mga gamit. Subalit kapansin-pansin din na bukod sa mga cellphone ng mga bata, walang mahalagang alahas o malaking halaga ng pera ang nawala sa bahay. Samantala, si Janice, ang kaisa-isang nakaligtas, ay nagtamo lamang ng ilang gasgas at wala man lang seryosong sugat. Ngayon, mabilis na kumilos ang mga otoridad matapos ang krimen. Dahil sa kabiglaan ng insidente at sa kalunos-lunos na sinapit ng mga biktima, bumuo agad ang pulisya ng Special Investigation Task Group upang tutukan ang kaso ng Maguad siblings. Sa unang 4 na araw matapos ang krimen, palaisipan pa rin sa publiko at maging sa pulisya kung sino-sino ang gumawa ng karumal-dumal na pagpatay na ito. Una nilang sinuri ang bersyon ni Janice bilang survivor, ngunit hindi nagtagal ay lumitaw ang maraming pagkakasalungatan at questionableng detalye sa kanyang kwento.
Unang nakapagtataka ay ang kawalan ng senyales ng forced entry o persahang pagpasok sa bahay. Walang nabasag na bintana o sirang kandado. Ibig sabihin, malamang ay kusang nakapasok sa bahay ang mga salarin o di kaya ay pinapasok ng taong nasa loob. Dahil si Janice lang ang kasama ng magkapatid ng mga oras na yon, nagsimulang magduda ang mga investigador sa kanyang tunay na papel. Napansin din ang kakaibang asal ni Janice sa social media. Bukod sa viral na Facebook post niya na humihingi ng tulong na nagawa pang makapaglagay ng crying emojis, lumabas sa pagsisiyasat na binago pa niya ang kanyang pangalan sa Facebook sa kalagitnaan ng insidente at hindi sumasagot sa mga tawag ng mga nagmamalasakit na kaibigan. Lalo nitong pinaghinala ang mga investigador na tila ba may itinatago si Janice o di kaya'y bahagi ng plano ang kanyang online activity. Ngayon, isang mahalagang ebidensya ang nadiskubre ilang araw matapos ang krimen. May nakita ang pulisya na mga basang damit na may bahid ng dugo na itinago malapit sa isang irrigation canal, hindi kalayuan sa bahay ng mga Maguad. Natagpuan ito mga 100 metro mula sa bahay, nakasilid sa loob ng isang plastic bag at sinadyang itinapon upang mawala sa eksena. Nang suriin ang mga damit, napatunayang pagmamay-ari ang mga ito ni Janice. Ito ang isinuot niya sa araw ng krimen at malinaw na may bahid ng dugo ng mga biktima. Malamang matapos ang krimen ay nagbihis si Janice, hinugasan ang sarili kaya basang-basa ang buhok at itinago ang madugong kasuotan upang iligaw ang investigasyon. Bukod sa damit, isang napakalaking bagay ang lumabas sa forensic investigation. Ang mga fingerprint na nakuha sa nakuhang murder weapons, lalo na sa baseball bat, ay tumugma sa fingerprint ni Janice. Ibig sabihin, nahawakan at ginamit niya ang baseball bat na isa sa mga ginamit sa krimen. Dahil dito, tuluyan nang nabasag ang kwento niyang inosente siyang nagtatago lamang. Ang pisikal na ebidensya mismo ang nagdiriin sa kanya bilang aktibong salarin. Dagdag pa rito, natuklasan din na tanging si Janice at Gwen lamang ang nakaalam kung saan nakatago ang hammer at baseball bat sa bahay, mga kagamitang ginamit sa pagpatay. Hinalungkat ng mga investigador ang pinangyarihan at nakita nila na ang mga nasabing kagamitan ay sadyang kinuha mula sa pinaglalagyan nito. Walang ibang makapagtuturo sa mga salarin kung nasaan ang mga ito, kundi ang isang taong pamilyar sa bahay. At sa kasong ito ay si Janice ngayon. Bukod dito, may isang delivery rider ang maghahatid sana ng parcel sa bahay ng Maguad. Ngunit sinabi ng rider na walang sumasagot. May sumilip lang daw na babae sa may pintuan pero pumasok din agad at hindi siya pinansin. Suspetsya ng pulisya na si Janice ang babaeng tinutukoy ng rider. Sa harap ng dumaraming ebidensya laban kay Janice, nagsagawa ng mas malalim pang interogasyon ng pulisya. Dito na nakita ng mga otoridad na maraming butas sa pahayag ni Janice tulad ng panggigiit niya na unang pinaslang si Boyboy at sumunod si Gwen. Subalit sa pagsusuri ng crime scene at testimonya mismo ni Cruz Maguad, lumilitaw na kabaliktaran. Mas sariwa ang bangkay ni Boyboy ng datnan sa bahay. Tanda na posibleng siya ang huling pinatay at si Gwen ang naunang napaslang. Bukod pa rito, kung totoong tatlong lalaki ang pumasok sa bahay, kapansin-pansin na hindi man lang sinaktan si Janice at hindi rin siya natagpuan ng mga ito kahit nagtagal pa sila para halughugin ang mga kabinet.
Sa sitwasyon ng isang totoong home invasion, malabong hindi napansin ng mga salarin ang presensya ng isang dalagita sa loob ng bahay, lalo't nagawa pa nitong mag-Facebook sa kalagitnaan ng krimen. Dahil sa kombinasyon ng mga inconsistency, physical evidence, at suspicious behavior, naging pangunahing suspect si Janice sa mata ng pulisya ilang araw pa lamang matapos ang krimen. December 16, 2021, 6 na araw mula nang mangyari ang pagpaslang sa magkapatid na Maguad, tuluyang kinumpronta ng mga investigador si Janice tungkol sa mga ebidensyang hawak nila. Sa presensya ng isang abogado, kusang loob na umamin si Janice sa nagawang krimen. Inilahad niya kung paano niya pinagplanuhan ang pagpatay dahil sa matinding galit at inggit sa magkapatid. Kasabay ng pag-amin niya, tinukoy rin niya ang kasabwat na si Esmeraldo Cañedo Jr. at ang partisipasyon nito. Agad na isinilbi ang warrant of arrest para kay Janice, samantalang si Esmeraldo naman ay naaresto makalipas ang ilang araw. Dahil parehong menor de edad, dinala sila sa pangangalaga ng Department of Social Welfare and Development o DSWD habang isinasaayos ang pagsampa ng kaso. Sa pagsasara ng investigasyon ng pulisya, idineklara nilang solved na ang kaso ng Maguad siblings, kung saan ang mismong inampun nila na si Janice ang utak ng krimen, katuwang ang isa pang menor de edad na si Esmeraldo Jr. Isinampa ng Provincial Prosecutor's Office sa Kabacan, Cotabato ang dalawang counts ng kasong murder laban kay Janice at sa kasabwat nito. Tatlong saksi rin ang lumutang na handang magbigay ng testimonya tungkol sa mga nakita nila sa araw ng krimen. Ngunit dahil parehong menor de edad ang mga nasakdal sa krimeng ito, naging masalimuot ang prosesong legal na kanilang hinarap. Sa Pilipinas, nakasaad sa Juvenile Justice and Welfare Act of 2006 o Republic Act No. 9344 na ang mga batang wala pang 18 taong gulang ay may espesyal na proteksyon at proseso sa ilalim ng batas. Subalit may proviso ang naturang batas. Kung ang menor de edad, 15 hanggang 17 anyos, ay kumilos ng may discernment o sapat na pag-unawa na ang kanilang ginawa ay mali, maaari silang panagutin sa krimen sa Korte ng Hustisya. Ito ang naging batayan upang tuluyang litisin sina Janice at Esmeraldo sa kabila ng kanilang edad. Kinilala ng hukuma na alam nila ang bigat at kahihinatnan ng kanilang ginawa, kaya't dapat silang managot. Ayon sa mga ulat, hindi talaga ulila si Janice. Lumaki siya sa Kidapawan at ang mga magulang niya ay sina Michelle at Juanito Sebial. Subalit naiulat na nawawala si Janice mula pa noong 2013, mahigit 8 taon bago niya nakilala ang mga Maguad. Hindi tiyak kung siya ba ay iniwan o naglayas, ngunit sa murang edad ay natuto siyang maghanap buhay mag-isa. Nang dalhin siya ni Gwen sa tahanan ng mga Maguad, inakala ng pamilya na si Janice ay ulila na at nangangailangan ng kalinga. Laking gulat na lamang ng publiko nang matapos ang krimen ay napag-alamang may mga buhay pa palang magulang at kapatid si Janice, taliwas sa paniniwalang ulila siya talaga. Sa katunayan, pinuntahan ng kanyang biological mother ang magkapatid at lumuhod pa para humingi ng tawad kina Lovelia at Cruz. Si Esmeraldo naman ay isang 17 anyos na binatilyo at kilala bilang isang sakristan sa kanilang parokya sa M'lang.
Lumalabas na kaibigan o kakilala siya ni Janice. Isang mas lalong nakagugulat na revelasyon dahil hindi mo aakalaing ang isang sakristan ay masasangkot sa ganitong krimen. Bukod pa kay Esmeraldo, may nabanggit si Janice sa kanyang salaysay na isa pa umanong kabataang lalaki ang sangkot, ang nobyo ni Janice. Ngunit nanatiling hindi malinaw ang bagay na ito at walang opisyal na kaso laban sa sinasabing ikatlong sangkot. Tungkol naman sa motibo, dito lalong nabigyang linaw ang nangyari. Matapos mahuli, diretsahang inamin ni Janice sa mga investigador na inggit at matinding galit ang nagtulak sa kanya upang planuhin at isakatuparan ang pagpatay sa magkapatid na Maguad. Mula pa lamang sa pananatili niya sa bahay ng mga Maguad, nakaramdam umano si Janice ng selos. Naramdaman niya na laging napupunta kina Gwen at Boyboy ang atensyon at pagmamahal na matagal na niyang kinulang o kinasabikan sa buhay. Sa kanyang confession, sinabi ni Janice na gusto niyang palitan si Gwen sa puso ng pamilya dahil sa matagal na niyang hinanakit at pakiramdam na siya'y pinag-iwanan. Ang paraan ng pagsasakatuparan ng krimen ay nagpapahiwatig din ng matinding galit, napakarahas ng pambubugbog at pananaksak na dinanas ng mga biktima na para bang sinigurong walang matitirang buhay sa dalawa. Bagaman hindi naging kasing detalye ang pagtalakay sa motibo ni Esmeraldo, pinaniniwalaang nakumbinsi o naimpluwensyahan siya ni Janice upang tumulong. Maaaring dahil sa kanilang pagkakaibigan o personal na damdamin. May mga espekulasyon kasi na posibleng nobyo ni Janice ang binatilyo, kaya sumama si Esmeraldo sa planong pagpatay. Nabanggit pa ni Cruz Maguad sa isang post na pinaghihinalaan niyang may mas nakatatandang utak sa krimen, marahil ang magulang ng isa sa mga salarin na posibleng nag-udyok o nagtago sa mga menor de edad upang maisakatuparan ang malagim na balak. Subalit sa puntong ito, tanging sina Janice at Esmeraldo lamang ang direktang napatunayang responsable sa pagpaslang ayon sa mga ebidensya at pag-amin. May 17, 2022, sa Regional Trial Court, Branch 16, sa Kabacan, Cotabato na pinamumunuan ni Judge Alan Drex Betoya, ibinaba ang hatol sa mga nasasakdal. Si Janice Sebial Emuelin ay napatunayang nagkasala sa dalawang bilang ng murder. Ganon din ang hatol sa kanyang kasabwat na si Esmeraldo Cañedo Jr. Isinaalang-alang ng hukuman ang espesyal na sitwasyon dahil menor de edad nga sila, ngunit ang karumal-dumal at planadong paraan ng krimen ay hindi maikakailang kagagawa ng isang taong may buong pagpapasya. Ibinigyang diin ng korte na binaliwala ni Janice ang tiwala at kabutihang ipinagkaloob sa kanya ng pamilyang kumupkop sa kanya. Dahil dito, hinatulan silang dalawa ng parusang indeterminate sentence na mula 22 hanggang 37 taong pagkakakulong sa bawat isa. Ang hatol na ito ay katumbas halos ng sentensyang reklusyon perpetua, bagaman binigyan ng indeterminate range dahil sa pagiging menor de edad. May minimum na 22 years bago sila maaaring isailalim sa pagsusuri para sa posibleng parole at maximum na 37 years kung hindi sila makukwalipika. Bagaman nahatulan na, hindi pa agad dinala sa karaniwang piitan sina Janice at Esmeraldo dahil sa kanilang edad. Sa halip, sila ay patuloy na nasa kustodiya ng DSWD para sa rehabilitasyon habang hindi pa lagpas sa 18 anyos. Sa kasong ito, dahil 16 at 17 years old sila nang maganap ang krimen, inaasahang mananatili sila sa juvenile facility ng DSWD hanggang sa sila ay tumungtong ng 18 bago ilipat sa regular na piitan upang doon ipagpatuloy ang natitirang bahagi ng kanilang sentensya. Bagamat binanggit din ng ilang ulat na sa edad na 21 years old ito mangyayari. Ngayon, malaking usapin hanggang ngayon ang batas ni Senator Kiko Pangilinan ukol sa juvenile justice. Marami ang nabagabag na sa kabila ng karumal-dumal na krimen ay hindi agad makukulong sa isang regular na kulungan sina Janice at Esmeraldo dahil nga sila ay menor de edad. May mga netizen at maging opisyal na nanawagan na repasuhin ang RA 9344 dahil tila naaabuso raw ito sa kasong ito. Ang ama mismong si Cruz Maguad ay hayagang nanawagan kina Vice President Sara Duterte at Senator Bato de la Rosa na tulungan silang makahanap ng paraan para mailipat sa isang mas angkop na piitan, partikular sa Bilibid, ang mga pumatay sa kanilang mga anak, imbis na sa DSWD lamang na isang mas magaan na lugar para sa mga kriminal. Sa pananaw ng pamilya Maguad, hindi sapat ang rehabilitasyon. Nararapat lamang na maranasan ng mga salarin ang bigat ng tunay na kulungan. Ang panawagang ito ay uminit pa lalo nang lumabas ang balita na habang nasa DSWD facility, si Janice ay di umano'y nakatatanggap ng mga pribilehiyo tulad ng counseling at maayos na tulugan, bagay na ikinagalit ng pamilya ng mga biktima. Sa kasalukuyan, batay sa mga pahayag ng pamilya Maguad, ang mga salarin ay nasa Davao Penal Colony na at sila ay nasa hustong gulang na para maipiit sa regular na kulungan at patuloy na binabantayan ng pamilya Maguad at ng publiko ang kalagayan ng mga salarin. Kung ikaw ang magulang ni Gwen at Boyboy Tol, sapat ba para sa iyo ang parusang 22 hanggang 37 years na pagkakakulong sa mga pumatay sa sarili mong mga anak? Sa tingin nyo ba, dapat bang mareporma ang Juvenile Justice Law o RA 9344 o ginagamit na lang ba ito ngayon bilang panangga ng mga menor de edad na kriminal? At sa tingin ninyo, ang hustisya ba ay nasusukat sa bilang ng taon ng pagkakakulong o sa tunay na pagdurusa ng konsensya? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.